Papasukin na po natin sila sa area nating binanggit kanina. Okay? Ipapastol. Kalat-kalat na po agad. Yung foods na naman ng ating po doon, karamihan. Favorite po nila, nila ang pagkasabik. Ayan, ngayon lang po nila uh, three days, uh, three days at ma-minimize needed actually. Brown na po ito ang ating mga kambing. Okay, mga ka three R's, ngayon papasukin na po natin sila sa area nating binanggit kanina. Okay, yan po. Me! At dito muna natin sila ipapastol.
Ang mga damo.
Ayan po. Yung mga kambing. Me!
Saan kayo nakapunta dito? Yan ang pintuan. Dito, dito.
Me! Yan sila, yan po. Talagang kalat-kalat na po agad. Yan. Yung mga kambing. Okay. Yan, sari-sari po yan. Sari-saring foods na naman ng ating mga kambing.
Kasama mo na.
Okay. Yan, pumunta po doon, karamihan. Time check po, time check tayo. Quarter to two. Okay.
Baka yung puta na naman. Dinali ang hindi ko pura.
Inakyat po, inakyat ang mga ano, indigo pera. Yan.
Walang babaliin.
Yan, okay lang naman yan kung mga baba-baba lang. Talaga, uh, favorite po nila ang ano, favorite po nilang legumes, mga legumbre. Yan po. Ang isang ano, indigo pera na legume. Kitang-kita nyo naman po ang pagkasabik nila, ang pagkasabik nila sa ating ano, indigo pera. Yan, ngayon lang po nila ano, kadalasan naman po yan po ating ano, uh, kinakattings. Bali pinastol po natin sila dito dahil para makain naman po ibang damo dito at para maiba naman po ang area ng kanilang pinapastulan. So, isa po sa mga practice na kailangan natin sa pagkakambing ay dapat po paiba-iba ang pastulan. Mga three days po.
After three days, dapat may iba naman po ang kanilang area ng papastulan. Yan po ay para maiwasan natin ang mga parasites at ma-minimize natin ang ano, ang pagtatae ng ating mga alaga. Yan, kita nyo po itong, no? Napakaganda po ng katawan. Yan po ay isang ano, F one, F one upgraded Anglo-Nubian. Okay, cross po sa native. Ang tatay po niyan is
Uy, huwag mo kutkutin yung balat!
ang tatay po niyan ay Anglo-Nubian, purebred Anglo-Nubian. Okay. Halos brown na po ito ang ating mga kambing. Halos mga brown, mapupula. Yan, inakyat-akyat na.
Dito na baba, huwag niyo nang ano.
Right.